Magandang hapon po, ma'am, sir.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ma'am Kimberly, ilang taon po yung anak niyo? 5.
5 po.
So bago ho kayo pumunta ng Japan, pinaubayan niyo muna doon sa inyong tito na pulis.
Opo.
Pina-adapt niyo ho ba sa kanya?
Hindi po.
Wala pong adoption paper.
Wait lang po, naiyak ako.
Okay, sige po ma'am.
Single mom po kasi ako.
Okay.
Wala siyang papa. And then ako yung nag-work.
Okay.
And then, yung syempre po, sila mama at papa, hindi naman po ganun kaganda yung work nila.
Okay.
So ako, binigay ko yung anak ko doon para alagaan man lang.
Okay.
Kasi nga,
So ito pong si Corporal, bali tito niyo ito?
po, tito ko po, kapatid po siya ng mama ko.
Okay.
Una po, okay kami. Kasi po, sabi ko, tito, mag-work ako. Pero papalaga ko yung anak ko kasi nga po, hindi kami pwedeng mag-stay sa bahay nila na wala akong work kasi walang gatas yung anak ko.
Okay.
So, nag-try akong mag-work sa akin.
So nung habang nandito ka, so pinaalaga mo muna kay tito mo.
Opo, pero pumupunta-punta po ako sa anak ko.
Bata.
Lagi nakakasama ko naman po.
Okay, para makapag-work ka.
Opo.
Sabi niyo hindi niyo binigay kay tatay, kay nanay kasi yung situation nila hindi naman doon kaganda.
Mm. Opo.
Parang hirap din sila.
Mm.
Okay, ano po yung usapan ninyo na ipapaalaga in exchange magbibigay ka ng pera?
Opo, lagi naman po akong may binibigay na pera lagi sa kanila.
Alaga. Magkano pong binibigay niyo?
Di ko po mabilang, pero sa totoo lang, hindi bumababa ng 5,000.
Okay, tapos kamag-anak naman. So ang usapan, yun ay alaga lamang. Wala kayong usapan na paampon ko na sa iyan.
Hindi po. Ang sabi ko kay Lila Tito, ipapalit sa pangalan ko. Kung papalitan man nila ng pangalan, ipapalit sa pangalan ko. Kumbaga, Carbonero pa rin.
So anong pangalan ngayon ng bata?
Ano po, Angel K.D. Lagasca. So, pelyado niya po ang nilagay niya.
Nilagay niya siya bilang father.
Oo, sa Japan po.
Illegal yon. Okay, sige.
Nasa Japan po ako. Pagbalik ko, 6 months po kasi ako sa Japan. Pagbalik ko, sabi niya, okay ma, wala ka na magagawa sa pangalan ng anak mo ha. Sabi niya gano'n sa akin, ha, bakit to? Ah, wala ka na magagawa kasi sa akin na yan nakapangalan.
Ang pangalan ngayon ng bata, apelyido ng bata, nailagay niya sa kanya, tapos nilagay niya siya bilang father na inadapt.
Opo, nang wala naman akong pirma. At saka po, galing po sa akin yun, sa line in po ako.
Ano yung papers na hawak niya?
Wala pa naman po siyang pinapakita.
Pero paano mo nalaman na apelyido na niya?
Kada pupasok ng school yung anak ko po, nakikita ko yung sinusulat ng anak ko na Angel KD Lagasca.
Sabi-sabi lang niya. Okay. Pero nag-check na ho kayo sa PSA kung nakaregister yung pangalan ng bata.
Hindi ko po alam paano mag-check doon.
Sige pa, pwede po namin i-check yan. Kaya po namin. Colonel Armin Guerrero, Head Forensic Group, Firearms Identification Division, Camp Crame. Ito yung boss ni Corporal Lagasca. Colonel, magandang hapon.
Yes, sir. Good afternoon po, sir.
Bakit nagtatago itong si Corporal Lagasca, Colonel, sir?
Actually po, sir, 30% lang po ang pinapasok ngayon, sir. And then sabi niya po, sir, ay nasa nabaha daw po siya according to sa tao po, sir.
Nabaha.
Yes, sir.
Colonel, alam naman ang issue rito, ano kaya namin tinawagan?
Actually, sir, ngayon ko lang po, sir, nalaman, sir, na may issue po na ang ganyan, sir. Yes, sir.
Opo, kasi kung hindi makakasuhan po siya, kung totoo itong sinasabi ng complainant namin, nilipat niya yung pangalan ng apelyido ng bata sa kanya ng hindi tamang proseso, hindi dinaanan, hindi dumaan sa DSWD. At kung dumaan man, nagsinungaling siya, makakasuhan siya rito.
Yes, sir.
Mas maganda, Colonel, you call him. You have a contact number for him, sir, Colonel?
Yes, sir, tawagan ko po, sir.
Tawagan mo po siya, babalikan namin kayo.
Sige po, sir, ikuha ko, sir. Kontakin ko po siya ngayon, sir, para makausap ko, sir.
Attorney Garrett, Tungol.
About adoption po, no, Senator.
Oh, paano ba yung proseso?
Sa ngayon, after the adoption of our ano po na bagong law, administrative na po ang process ng adoption. There's an attached agency under DSWD po, Senator, that handles all matters for adoption. So unlike dati po, hindi na natin kailangan ng court action. We can go directly to the DSWD's attached office para po i-process lahat ng kailangan. Even the declaration of the child as qualified for adoption po, Senator.
Pero kailangan pa rin ng nanay pumirma doon sa adoption paper.
Yes po, Senator. Yes po. It is up to the DSWD to determine yung qualification po ng bata to be adopted. So, hindi po siya kailangan. Choice lang ng nanay, pwede na. The DSWD must assess the situation and see if the child is better po kapag ka siya ay pina-adopt.
Okay, kayo po ba ma'am, meron kayong pinirmahan na pinapirma sa inyo?
Wala naman.
Baka blank paper, pinirma lang kayo ng pirma.
Wala po. Kasi po, nung nasa Japan po ako, wala po talaga.
Okay. So kung totoo man yung sinasabi niya na i-transfer na yung pangalan ng bata sa kanya, eh illegal ang pagkagawa noon. Tama ba, Attorney Garrett?
Tama po, Senator. No? Actually, yung mga ganyang cases po susceptible to being prosecuted under our Human Trafficking Act kasi po it might be considered as transacting a child. So, babala na lang po sa lahat po, pati nakikinig, Senator, na kailangan po talaga dumaan muna sa DSWD all transfers of children po.
Ayun. Yun talaga ang proper na proseso na dumaan sa DSWD with the signature of the mother na kumukonsent siya na may transfer na yung pangalan ng bata doon sa kung sino man yung pag-aampunan.
Yes po, Senator.
Tama?
Yes po, Sen. May process po na nilay out ang ating DSWD po dyan.
Okay. Ma'am Sulaiman, MSWD Rodriguez Rizal. Magandang hapon po, Ma'am Sulaiman.
Good afternoon, Sir Raffy.
Opo. Dumaan ho ba sa inyo sa DSWD itong si Corporal para mai-transfer po yung pangalan ng bata sa kanya? Go ahead po.
Sir Raffy, wala po dumadaan sa amin para po doon sa relative adoption.
Staff Sergeant Ana Marie Orantes.
Yes, sir. Magandang hapon po, Sir Raffy.
Baka pwede niyo pong puntahan tomorrow, sasamahan po ng staff namin. Puntahan niyo itong si Corporal kung saan man yung bahay nito para i-retrieve po yung bata. Saan bang bahay ni Corporal?
Doon lang din po sa Montalban, Rizal po, Eastwood.
Sakop ba ng area niyo ito, Sarge Montalban?
Yes, Sir Raffy. Opo, nasa amin po ito sa Montalban na binigay naman po ng address kung saan yung ano po.
Okay, sige po. Sasama po yung staff namin, maging siguro yung staff ni Colonel Guerrero para ma-retrieve po yung bata tomorrow. Kunin natin.
Sige, sir.
Okay?
Opo.
Pag nagmatigas ito, di kasuhan natin yung human trafficking.
Sir, yes. Maaari po, sir.
Ayun. Salamat po, Sarge.
Salamat po.
Ma'am, makukuha natin to. Marami na kami experience tungkol dito.
Thank you po. Tsaka po, sir, gusto ko din po sanang anuhin about dun sa bahay. Kasi po ako yung nagbabayad sa bahay po. Sa Kaso po, wala pa akong Pag-ibig that time. Na sa Japan ako noon.
Member.
Foreclose po kasi yon. Tapos member sila. So wala pa akong Pag-ibig na ID. Ang usapan namin ni Tito, pag may Pag-ibig ID na ako, ilipat niya sa pangalan ko. Ngayon po, kahapon po, pumunta siya mismo sa bahay. Tapos galit na galit siya nung nalaman niya na nagpa-member ako sa Pag-ibig. Sabi niya sa akin ganon, "Oh, Kim, ba't ka nagpapamember sa Pag-ibig? Anong gagawin mo doon?" Sabi ko, siyempre ito, ililipat na yung pangalan ko sa Pag-ibig. Sabi ko ganon. Kaya nga ako nagpabayad sa bahay, eh, so ililipat mo sa akin. Sabi niya, anong ililipat ko sa'yo? Wala kang magagawa sa akin, nakapangalan yun. Sabi niya ganon.
Bakit ganun ka na lang tratuhin ng taong to?
Hindi ko po alam.
Eh kamag-anak mo pa man din.
Opo,
Una doon sa bata, nagmamatigas siya. Tapos dito sa Pag-ibig, nagmamatigas siya.
sinisigawan niya po ako na parang ayoko po sanang, dati po okay siya.
Ba't mo pinagkatiwalaan to? Eh ganun pala to, high blood.
Ngayon po, parang hindi ko po alam kung bakit na naging ganun na lang si Tito.
So lesson learned next time, eh wag na sa uncle, kay tatay na lang.
Opo.
Eh kung sa tatay mo sana
Ngayon po nagiging maayos na po.
Ako nga, pinalayas kahapon.
pinalayas ka niya,
Oh,
Opo,
ba't doon ka nakatira?
sarili bahay niya, pinalayas ako.
Corporal Lagasca, magandang hapon po, sir. Corporal.
Sir, magandang hapon po, sir.
Okay, nandito po yung pamangkin nyo, kasama po yung father niya. Dalawa pong issue. Number one, yung sa bata, pwede ka kasuhan ng human trafficking kapag ikaw ay nagmatigas. Number two, eh yung sa Pag-ibig. Ano na, Corporal, sir?
Yes, sir. Nakikinig ako, sir.
Isusoli mo, isusoli mo, isusoli mo talaga yung bata. Ngayon, siyempre, para hindi ka malugi kung magkano na gastos mo, papalitan.
Sir, isasauli ko yan, sir.
So, isusoli mo, isusoli mo.
Wala akong sinabing ano, sir, hindi ko isasauli. Malalim na yung ano yan, sir, yung issue niyan, sir.
Gaano kalalim, sir? Sige, go ahead. Sige po. Ikwento mo gaano kalalim.
Sir, siguro wala pang 1 year yan, sir, yung bata na yan, sir. Nakiusap sila sa akin na makitira sila sa akin, sir.
Okay?
Nung una, sir, ayaw ko, pero dahil sa pamangkin ko sila, tinanggap ko, nakikiusap sila sa akin.
Okay?
Pati yung kapatid ko, yung tatay niya na nasa live niyo ngayon, sir.
Ano po napag-usapan?
Na tatanggapin ko sila, sir. Kasi pinalayas o lumayas sila, sir. Kasi magulo
Okay, sige. Pinalayas, tatanggapin mo. Okay. Ano pa po yung napag-usapan?
yung ano nila. Ngayon, nung walang-wala sila, sabi ng nanay niya, "Tito, iwan ko nga itong bata sa inyo."
Okay.
Ang ano ko dun, sir, bilang pamangkin, nung una ayaw ko nga, kasi sir, kasi sabi ko, eh, ano yan eh, anak niyo yan eh, kako.
Okay.
Eh, tito, maghanap ako ng trabaho para kayo muna yung mag-aalaga.
Correct. Sinabi sa amin yun kanina ni Kimberly.
Sige kako, mag-uusap kayo ng tita mo, sabi ko. Kasi ako, ayaw ko.
Okay.
Eh, nag-usap sila ng asawa ko, sir.
Okay.
Ito, sir, sisirain na yung pagkatao ko niyan, sir. Totoo lang, sir.
Doon sa napag-usapan nyo, kung ano man yung napag-usapan nyo, kasama ba doon na yung bata ay papaampun na sa'yo?
Yes, sir.
Merong ganong usapan? May pirmahan?
Yes, sir. Walang pirmahan, pero nag-usap kami niyan, sir. Kasama yung asawa ko. Sabi ko, "Kim, napaka ano yung desisyon mo na yan, kako. Bata ka pa." Sabi ko, kung yan ang ano mo, Pag-usapan natin na maayos, sabi ko. Oh, tito, sigurado ako kasi hindi ko naman maalagaan yan. Hindi ko maano yan kasi naghiwalay sila ng ano yan, sir, yung tatay ng bata, sir, eh.
Granting meron ng ganun usapan, eh sana ilagay niyo muna sa kasulatan. Kasi kung verbal, eh pagdating sa korte, mahirap patunayan niya.
Sir.
Saka isa na rin, sir, isa pa sir, kailangan may pirma yung mother. Na-transfer mo na ba yan sa pangalan mo, yung apelyido ng bata?
Yes, sir.
Patay ka ngayon. Human trafficking ka, kaso mo. Kasi bago mo may transfer yan, kailangan may signature yung nanay.
Ito na
Eh walang signature nanay.
Sir, may ano kami ng agreement kami ng anay niyan, sir.
Meron?
Meron kami agreement, sir.
Ma'am Kimberly, meron?
Saan, tito? Saan? Saan?
At saka doon sa adoption paper, merong may pirma si Kimberly? Yes or no, sir?
Sir, may agreement kami niyan, sir.
Sir, sandali lang doon sa adoption paper kasi di ba nilipat mo yung pangalan, okay? Sa apelyido mo.
Sir, 2 months ano yan, sir.
Ngayon ang tanong, meron bang pirma doon sa dokumentong yun na inilipat, pumapayag siya ilipat yung apelyido siya bilang nanay sa apelyido mo, meron ba siyang signature? Pag wala, yun ang sinasabi kanina ng MSWD pati ni Attorney Garrett na pwedeng kasuhan sa anti-human trafficking.
Sir, tatanggapin ko, sir. Kasuhan niya ako, sir.
Gusto mong kasuhan plus masibak ka pa, okay lang sa'yo? Ako na mismo maglalakad, patatawag kita sa Senado. Kung yan ang gusto mo. Nagmamatigas ka, naku naman corporal.
Hindi ako nagmamatigas, sir. Hindi ako nagmamatigas, sir. Pero may usapan po kami niyan, sir.
Kaya lang sir, malas mo nga, kung meron mang usapan, sana nilagay mo in writing, you know better, corporal ka eh, di ba? Kasi kung puro usap-usapan ng verbal, eh sa korte, hindi tinatanggap yung verbal, black and white ang tinatanggap sa korte, mas matibay ang black and white. Yung usapan, yes, depende, pero ang black and white dokumento, mas matibay na ebidensya yon.
Sir, excuse lang, sir.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Andito po, Sen.
ito si Corporal, parang mamatigas kasi may usapan daw.
Yes po.
Paliwanag mo sa kanya na yung sinasabi mo kanina, dapat
Yes, Sen. Actually, Sen, yung usapan po nila or agreement kung saan papatirahin daw sa bahay in exchange ng pag-transfer ng bata sa kanya is actually more evidence po ng human trafficking kasi ginamit po yung bata as consideration for rent.
Sir, sir, good afternoon.
In short, Senator, parang pinambayad ng renta yung transfer ng bata, which is essentially human trafficking, black and white, Senator. So, by him saying may agreement, it actually, mas naiipit siya, Senator. No? Kasi umaamin siya na may transaction na ang kabayaran ay bata nga po, Senator.
yun. Tapos pangalawa, eh, itinransfer yung apelyido ng bata sa pangalan niya nang walang pirma itong nanay.
Yes po, no, wala pa pong consent ng parents. Ginawa niya po on his own, hindi po sumunod sa rules ng NACC.
Verbal.
Opo, Senator. So, he's basically admitting to trafficking a child, Senator.
Wala pa po kami dun sa point na po yun. Hindi naman po kami nakikipagmatigasan. Ewan ko lang po dito kay Kim. Kim, kung naririnig mo man, sana kahit, di ba, ako naman nag-alaga sa anak mo. Di ba mula 2-year-old, dito nag 2-year-old yan eh. Tapos, Bigla-bigla ko na lang nalalaman. Pinatulfo mo si tito mo. Hindi ko pa lang alam.
Paano ko di gagawin yan, tita? Pinuno niyo ako.
Eh, pinalayas nyo kami kahapon eh.
Kim, kalma ka naman doon.
Pinalayas ako ni Tito kahapon.
Sariling bahay, pinapalayas mo kami.
Tapos ganito pa ha, kukunin ko lang yung anak ko, lalabas lang kami. Pipigilan nyo? Tapos sasabihin nyo anong oras ko ibabalik yung anak ko?
Kim, hindi kita pinipigilan, Kim.
Eh anak ko yan?
Kim, kahit na ano, kahit mag-Kim, Kim, ganito, kahit yung chat natin, kahit basahin pa lahat ng chat, kahit lahat ng chat mo, chat natin, usapan natin, kasi pagdating sa bata, di ba, tayong dalawa yung nag-uusap dyan, di ba?
Pinagkakait nyo sa akin yung anak ko? Hindi! Tapos na yun, tita, sinabi nyo sa akin yun. Ikaw yun, tita, pero si tito, grabe siya kung magsalita sa akin. Grabe siya magsalita sa akin na parang hindi ako pamangkin. Na parang hindi ko anak yan.
O,
Papabayaan ko ba yung anak ko? Mag-iibang bansa ba ako para sa kanya?
Kim, wala naman sa ganong usapan yun.
Magdadala ba ako ng box para sa kanya?
Kasi ganito yun, Kim. Wait lang.
Lahat naman ng meron kayo binibigay ko eh. Tsaka yung pagpunta ko dyan, bayad yun. Bayad yun. Yung pumupunta ako dyan. Yung pupunta ako dyan, lalabas nga tayo, libre ko, di ba? Hindi nga ako nagsasabi. Okay lang sa akin. Basta magkakasama tayo, kasama ko lang yung anak ko. Basta masaya lang tayo eh.
Kim, di ba binibigay naman binibigay ko sa'yo.
Hindi eh. Kahit i-chat, tingnan nyo pa yung chat.
Di ba tayong dalawa yung nag-uusap?
Ako pa yung manghingi ng ano sa inyo eh.
Okay sa atin. Tapos, ba't umabot sa ganito?
Aabot talaga sa ganito kasi pinuno niyo ako.
Ibibigay naman namin yan.
Ayoko sanang pahiyain si Tito kasi mataas yung tingin ko sa kanya kasi nga okay naman siya, may pinag-aralan siya. Pero sa tuwing nag-uusap kami, sisigawan niya ako, alam mo yan, tita. Ikaw nga takot na takot ka kay Tito, di ba? Alam mo yan.
Kim, dahil sa'yo sa galit lang minsan ni tito mo, kasi siyempre ikaw, kukunin mo si Kede.
O, galit siya, pero dapat kausapin niya pa rin ako maayos. Kahit anong gawin niyo, kunin ko yung anak ko tsaka yung bahay ko, yun.
Madam Makasingit, kanina nagsalita po yung abogado na si Atty. Garrett, maging yung MSWD. Base po sa mga napag-uusapan dito, base sa mga binigitiwang statement ni Corporal, mukhang pasok siya sa kasong anti-human trafficking.
Eh, pasensya na po. Hindi naman po sa ano, umabot sa ganun. Ibibigay naman po namin yan.
Ang masaklap pa nito, naghahamon pa si Corporal, kasuhan niya ako. Eh nako, ma'am, wag siya maghamon nang hindi niya kayang panindigan.
Sir, ano, sorry po, sir.
In the end, baka masibak siya, makukulong pa.
Siyempre, nabibigla lang naman po, sir. Para wag naman po sana umabot sa ganun. Nadadaan naman po yan sa magandang usapan po, di ba po ba?
Opo.
Kaya,
Kaya nga ma'am, sabi ko nga kanina, para maging fair, kung magkano po yung nagastos nyo, kwentahan na lang tayo sa barangay kung saan man, isulat nyo isa-isa kung magkano sa tingin nyo ang nagastos nyo simula nung pinatira dyan sa inyong bata hanggang sa ngayon para pag-usapan nyo at magkabayaran. Yun lang po siguro.
sir, ano, tawag dito. Mahal po namin yung bata, pero ibibigay namin. Sa bayaran naman po, hindi po namin isisingil yung kasi kusa din po namin pinagkaulog sa bata yun.
Hindi, kasi gastos naman po yun. Pero ma'am, dapat talaga isoli na yung baby. Alam ko na pamahal na po kayo ma'am. It just so happened, it's unfortunate on your side, na hindi kayo dumaan sa tamang proseso. Pero kung dumaan kayo sa tamang proseso, nagkaroon ng agreement, nagkaroon ng pirmahan, tapos bago transfer yung bata sa pangalan ninyo, siniguruhan nyo talaga na talagang gigive up na ni Kimberly yung bata, in favor doon sa inyo.
Opo, ano na po kami. Opo, yun po talaga, yung wala kami nun. Pero willing naman po kami ibalik. Wala naman po problema kahit napamahal na po siya sa amin. Huwag lang po umabot sa ganito sana.
Kinakausap ko kayo ng maayos. Tapos sisigawan niyo ako. Hindi na ako bata.
Kim,
Pwede naman tayo mag-usap ng maayos.
Kim, ako hindi mo ako kinausap.
Pag nasa bahay niyo ko, tita, alam mo yan paano ako pahiyain ni tito sa labas. Alam mo yan, sa harap mismo ng anak ko.
Hindi mo ako kinausap, Kim.
Sisigawan ako yung anak ko. Sabi niya, "Mami, why you crying? Are you okay?"
Kim, tanggapin mo rin sana yung pagkakamali mo kahit papano.
Yes, I'm okay.
Hindi yung kami yung sisiraan mo, Kim.
Oo, anong mali ko, ta? Pwede niyo naman akong itama kasi tita ko nga kayo at tito eh.
Huwag naman ganun.
Kaya nga ako nagtiwala na ipapaalaga ko yung anak ko. Sa tuwing nandyan naman ako, yung mga gamit ng anak ko, hindi separate sa pamangkin mo. Babae anak ko ta eh.
Okay, oh, Kim, nakiusap ka, Kim, sa akin.
Babae anak ko, gusto ko makuha.
Tinanggap ko yung pakiusap mo. Tapos <laughs> ito ibabalik mo sa akin. <laughs> Grabe, matanggap yung ganito.
Makikita niyo pa rin yung anak ko pero kukunin ko yung anak ko.
So papayagan
Tsaka yung bahay
Oo,
mo pa rin
ko.
ibibigay ko.
na magkaroon ng visitation.
Walang problema yun.
Visit.
Walang problema, ibibigay.
Attorney Garrett.
Yes po, Sen. Yes po, Sen.
Okay. Yung bang, yung mga nagastos, parang babysitter fee ba?
Yes po, Sen. Yes po. Hello po, Sen.
Yung mga nagastos nila, nila corporal, doon sa mga lampin, gatas, etc.
Opo. Yes, sir.
Papalitan ni Kimberly, hindi naman siguro masama yon. Hindi naman siguro madidin sila sa anti-human trafficking.
In the ano naman po, in the interest of fairness, Senator, no, even though that's a criminal act, because of the goodwill na lang po siguro ng ating complainant, dapat po ibalik rin natin yung kanilang ginastos. May principle.
Nagastos, oh, sa mga lampin, oh, yung mga pagkain. Pero nagpapadala ka ba?
Nagpapadala po ako. Alam po nila tita yan.
Magkano padala niya? Magkano po pinapadala?
Minsan po, pag nasa bahay po nila, nag-aabot po ako ng kahit 15 mil.
15 mil.
Opo.
O malaki yun.
Malaki din po yun. May mababa na po ang 5,000.
Unang iwan lang yun. Unang iwan mo lang yung kay KD, Kim. Unang iwan mo lang yun.
Pero tita, nagpapadala ko 5,000.
Ilang months lang yun, Kim, di ba?
5,000 kada buwan para sa bata lang
Opo.
Unang iwan mo
yun.
Opo. Tapos iba pa yung pagkain niya.
lang yun, Kim. Siguro umabot lang yun ng 3 buwan or 4 na buwan, ganon.
5,000 cash plus pagkain.
May pagkain po minsan po nag-order po ako ng sarili ni KD kasi gusto niya ng Jollibee.
Okay. Ma'am Stephanie, naunawaan ko po yung bang naging emotional kayo ngayon dahil napamahal na kayo sa bata. Of course, 4 years ba naman eh, nasa pangangalaga ninyo. Sino ba naman hindi mapapamahal kahit na ako kung nalagay ako sa sitwasyon ninyo. However, you should be ready of the consequence, which is nagpadalos-dalos kayo, hindi nyo dinaan sa tamang usapan. Ano yung tamang usapan? May agreement, may pirmahan.
Yun na nga po, Sir Raffy.
Nagkaintindihan kayo.
Wala talaga. Wala po talaga yun sa permahan kasi pamangkin naman po niya. Para umano na po kami sa salita.
So bakit nyo po pinilipat yung apelyido ng bata sa inyo? Pinalabas niya na.
Yun naman po, sir, ano po, mapagpapasokan na po kasi. Siyempre po, doon po sa, ano, kailangan po ng ano ng bata, yung mga godfather.
Nagpaalam mo ba kayo? Okay, sige po. Kailangan ng bata na para maipatanggap sa eskwelahan.
Opo, para
Nagpaalam ba kay Kimberly na ililipat yung apelyido sa nagpaalam?
Opo, nagpaalam po kami sa kanya. Kim, nagpaalam kami sa'yo kahit si Inang, alam ni Inang, di ba?
Tita, nag-usap tayo, ilipat niyo yung pangalan pero pangalan ko ilagay. Ang nangyari, nilipat niyo, Lagasca ang nilagay niyo, hindi Carbonero. Tapos sabi niyo, hindi Kim, kasi magkakapamilya naman tayo. So nililito niyo ako kasi nga ang utak ko noon, hindi pa ako Okay, kasi nga sabi mo, Kim, okay na to, magkakamag-anak naman tayo, tito mo naman yan. Sabi ko, ay tita, bakit hindi kalbonero yan? Lagasca ka pa rin naman. Anong lagasca? Kalbonero pa rin ako. Tita, alam mo yun.
O sige, wag na tayo sa usapan na gano'n kasi hindi rin matatapos yung usapan. Eh, pwede naman siguro wala na yun, ilipat na yun.
Tita, okay naman tayo, tita eh.
Uuwi tayo, Kim. Alam ko wala tayong problema ng dalawa eh. Ewan ko ba kung ba't ito.
Wala. Pero yung nangyayari kasi, tita, na parang tinatanggalan niyo ako ng karapatan para sa anak ko, ay hindi ako papayag.
Hindi! Sino may sabi noon? Wala, hindi nga tinatanggalan, Kim.
Hindi, kasi pag pumupunta ako dyan, ano sasabihin niyo? Kailan mo ibabalik yung bata? Magkasama lang kami, pupunta ko sana ng Cebu. Kailan mo ibabalik yung bata? So parang ano yun?
Kim, di lang kami nagpalaki.
Parang ano yun? Wala na ba akong karapatan bilang ina?
Di ba masama bang itanong kung kailan mo ibabalik? Di ba wala naman sanang masama doon?
Kailan niyo po ito turn over yung bata sa harap po ng DSWD, sa harap ng Women's and Children's Desk. Of course, nandiyan pa rin po yung boss ni Corporal, si Colonel, para maayos yung turnover.
Yes, sir.
Ma'am.
Good afternoon po, sir.
Sir, pag sakali po ba, kailangan pa po yung gano'n? Kasi pwede naman po niya ngayon kunin sa bahay. Aanin niya ngayon.
Ah, pwede. Ang bait naman.
Pag gusto niya po.
Ano?
O, di, kunin na natin yan.
Wala naman po problema yun.
Sige, sasamahan po na. Siyempre, kailangan ng Women's and Children's Desk.
Hindi na po yung kailangan pa sa...
Hindi po, sasama namin kayo. Kasama po yung mga taga Women's and Children's Desk. PNP din po yun. Sige, ma'am, di today, ganon.
Oh, wala naman pong problema.
Maraming, maraming, maraming salamat po, Colonel Guerrero, dahil po sa inyo, napabilis po yung proseso at sinagot po kami ni Corporal kasi since yesterday ayaw kami sagutin ni Corporal. Nang dahil po sa inyo, sumagot agad. Thank you po so much, Colonel Guerrero.
Thank you, sir. At kausapin ko rin po yung tao, sir, para maayos na po yung problema lahat, para lahat po ay maging masaya na hindi nagkaroon ng hidwaan na ganyan, sir. Total, family naman po sila, sir. Pag-usapan.
Opo, opo, advice niyo na lang po. At sobrang thank you po, Colonel Guerrero. Mabuhay po kayo, sir, Colonel. Thank you po talaga.
Thank you po, sir.
Ma'am Sulaiman? Okay.
Yes, sir.
Okay, kasama po yung Women's and Children's Desk ng PNP.
Hello, Sir Raffy.
Kayo po, kasama din po kami. Susundin po natin yung bata. Ano po? Ngayong araw na ito.
Yes, sir.
Ayun. Okay, sige po. Hintayin nyo lang po kami. Parating na po kami maya-maya ng konti dyan. Salamat po, madam. Ito na po. Punta kayo dun sa kabilang booth.
Yes po.
Sige. Alalay po yung PNP sa atin.
Yung sa bahay.
Alalay po yung MSWD. And then yung kami po. First things first, unahin po muna natin yung bata.
Yung bata.
Kasi mas importante yung
Apo.
Okay.
bata eh. And then, sunod na step natin, pag-usapan nyo po bilang magkakamag-anak yung tungkol sa bahay.
Ah, okay po.
Okay? Para sa akin, very important tong sa bata muna.
Apo.
Salamat.
Ang kagandahan nito, willing naman pala itong si Ma'am Stephanie. Ma'am Stephanie, salamat po sa pag-unawa at naramdaman ko po yung inyo pong sama ng loob sa nangyayari. Pero ganun po talaga, hindi po kasi dumaan sa tamang proseso. Kaya ito ngayon. Sige po, parating na po dyan yung Women's and Children's Desk. Kasama po yung MSWD, pati kami, para sunduin yung bata. And then meron pa kayong pag-usapan tungkol doon sa lupa-lupa. Eh, saka na po yun, yung bata muna importante para sa akin. Salamat po, Madam Stephanie.
Sige po, Sir Raffy. Salamat po.
Opo, Madam. Makukuha niyo yung bata today.
Yes. Thank you po, Sir Raffy.
Okay? Thank you, thank you.